Ito na nga pala yung final looks ng binuo kong project bike, itong Honda Dio na halos twenty-seven years old na. Sa sobrang daming issue kasi nito noon, inayawan na ng dating may-ari.
Sa pero
Pero dahil naging parte ito ng mga project bike ko, hindi ko to tinigilan hanggat sa magbago yung itsura. Last day na nga pala to ng pagbubuo ko kay Manong Dio. Kaya kahit halos parang nililitsyon ako dito sa init, tinrabaho ko pa rin to para matapos ko ngayon. Noong huling video ko nga pala, nakalimutan ko ilagay itong bracket ng gas tank. Buti na lang may followers na nagsabi sa akin na nakalimutan ko raw ilagay. Sa sobrang daming dapat asikasuhin kasi talaga rito, minsan may nalilimutan talaga ako.
sa
Kaya maraming salamat sa mga taong may kabisado sa ganitong unit na tinatama yung mga nalilimutan ko.
para
Para lahat tayo pare-parehas matuto. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, binaklas ko nga pala yung footboard para mailagay ko tong bracket na to.
kaya
Hindi kasi lalapat yung footboard kapag walang nakalagay na ganito. Kaya hinigpitan ko na agad yung dalawang tornilyo dito sa magkabilaang side.
kaya
At after ko nga pala mailagay yung bracket, ready na uli para ibalik tong footboard. Medyo nahirapan lang talaga ako sa fittings ng kaha nito. Medyo mahirap kasi palapatin. Kaya sa tingin ko, pwede na ako magtrabaho sa spa.
kaya
Gumaling na kasi ako magmasahe. Joke lang. At ikakabit ko na nga rin pala yung mga kaha dito sa may kabilang gilid.
ang
Nung last video kasi, puro sa kaliwa lang inaikabit ko. At nakabili na nga rin pala ako ng bolts na kailangan gamitin dito.
at
Kaya ngayong araw talaga, siguradong matatapos ko na rin to sa wakas. At sa dami nga pala ng project bike na natapos ko, isa tong Dio sa pinakamabilis kong natapos.
as
Dahil bukod sa maraming nag-aabang nito, pati ako na excited na rin sa magiging resulta.
dahil
Halos ito kasi yung pinakamaraming piyesang pinalitan, parang nasa ninety-five percent ata ultimo makina. Kaya masasabi mong hindi rin talaga biro bumuo, lalo kapag total scrap yung motor.
kaya
Pero kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, tapos may extra budget ka, siguradong makakabuo ka.
pero
At masasabi mo rin naman na worth it yung pagod at gastos mo kapag nakita mo na yung magandang resulta.
la
Lalo na sa mga ganitong klaseng motor na sobrang bihira mo lang makikita sa kalsada. Aminin man natin o hindi, kapag nakakita tayo ng kakaibang motor, lalo lumang modelo, napapatingin tayo.
la
Lalo na kapag halos bagong itsura, yung tipong bagong restore.
malayo
Malayo na kasi yung itsura ng mga modelong motor kumpara sa mga lumang motor noon. Kaya nung nagsimula ako mag-project bike, puro luma lang talaga hinahanap ko para kahit papano maalala pa natin yung mga ganitong unit.
kaya at
Kung kayo nga pala yung tatanungin ko, sa tingin nyo, ano kaya yung magandang project bike na isunod natin? Two-stroke ba o four-stroke uli? Sa dami kasi ng mga lumang motor, hindi ko na rin naiisip kung ano ba yung pwede kong isunod.
sa
Pero mamaya na yan, mabalik muna tayo dito sa mga piyesang kinakabit natin.
pero
Kaya ipinwesto ko na rin at tinayos ko na para matornilyoan na natin siya dito sa harap.
kaya kagaya
Gaya ng halos karamihan ng motor na nabuo natin, dalawang tornilyuan lang yung tutornilyo natin dyan para maipit natin tong gauge.
at
Niluwagan ko nga pala tong clamp ng throttle, medyo malayo kasi dito sa may gauge kaya inusod ko lang ng bahagya. Nang nailapit ko na, ready na rin ikabit tong headlight.
nang mas
Masasabi mong old school talaga tong motor na to dahil sa itsura pa lang na headlight, medyo talagang luma. Kung ikukumpara mo kasi sa mga headlight ng mga makabagong motor, parang transformer na yung mukha.
kung kaya
Tinornilyo ko na nga pala yung batok nito para hindi na to gagalaw-galaw.
at
Medyo makulay na switch nga pala yung pinalit natin para tumerno sa kulay ng chassis.
at
Pati nga pala dito sa may dalawang gilid, meron din tornilyuhan dyan.
at
Binilhan ko na nga rin pala to na side mirror nung nakaraan kasi kay Project Snipey, bakit daw hindi ko nilagyan ng side mirror?
sa
Sobra excited ko kasi minsan magbuo, nalilimutan ko na lagyan ng side mirror, pero binibilihan ko talaga yan. Bukod sa for safety purposes, syempre mahuhuli ka kapag wala side mirror, kaya magandang meron. Kaya nang naipasok ko na yung thread, kumuha nga pala ako ng fourteen, saka ako hinigpitan yung nut. At fast forward tayo, naikabit ko na nga pala tong kaha dito sa may harap. Medyo nagdoble trabaho kasi ako rito, kailangan ko kasing tanggalin yung gulong para maikabit yung kaha dito. At ikakabit ko na nga rin pala yung kaha naman dito sa harap. Bale ito na nga lang yung kulang nito para mabuo na. Kaya syempre hindi na natin papatagalin, itetest fit na natin kung sakto lang ba. At syempre konting masahe lang para lumapat yung mga ngipin, saka natin tutornilyuhan yan pag okay na. At nang nailapat na nga natin maigi yung kaha, syempre gumamit tayo ng yayabangin bolt. Tatlong bolts lang yung kailangan natin ilagay dyan para maigpitan natin to at mailapat tong kaha dito sa harap. Sa puntong to nga pala, medyo nagmamadali na ako. Pahapon na kasi, baka mamaya hindi na naman natin matapos. Pero dahil nakisama si Manong Dio, umabot din tayo sa tamang oras. Kaya hinigpitan ko na rin mga tornilyohan dito naman sa may dibdib. At after nga pala natin maikabit lahat ng kaha, ito naman decals yung ikakabit ko. Dahil wala ako ibang gamit para maikabit to, tamang D I Y lang, wala kasi akong blower. Pero syempre dinahan-dahan ko lang para tamang-tama yung pagkakalagay natin. Pinunasan ko nga muna pala yan ng tuyong basahan, saka ako nilagyan ng sticker. At D O S R nga pala yung nakasulat dyan dito sa magkabilaang gilid. Nilagyan ko rin dito sa harap para hindi masyadong plain tignan. Para kapag may nakasabay sa kalsada si Manong Dio, alam nila kung anong klaseng unit to. At nang naidikit ko na yung kabila, syempre nilagyan ko rin tong kabilang side. Dito mas lalong pumogi si Manong Dio. Ayaw kasi talaga nung plain, medyo maganda tong may sticker sa kanya. At ito na nga pala yung naging resulta ng halos dalawang linggong pagpapapogi natin kay Manong Dio. Halos hindi mo na talaga makikilala yung dati niyang itsura compare sa naging itsura niya ngayon. Kaya kung may ganito kayong klaseng unit, huwag kayong manghinayang na bumuo dahil sulit talaga yung magiging resulta. At matik, syempre, Shipater nga pala yung ginamit natin dyan. Hindi man ganun kabigatan si Manong Dio, masasabi mo na malaki na yung pinagbago niya compare noon na unlimited issue siya.
So yun na nga, after almost two weeks ng paggagawa natin kay Manong Dio, ito na nga pala yung pinaka final looks niya. Kaya kung mapapansin nyo, napakalayo na ng naging itsura niya compare nung unang araw na dumating to sa atin na talagang unlimited issue, halos change oil talaga siya. So tingin ko naging worth it naman yung almost two weeks na paggagawa natin sa kanya. So ito yung kulay niya, naging kulay blue siya, tapos dinikitan natin siya ng decals na color combination ng color cyan, black, tsaka white. And eto, marami nagtatanong sa akin kung magkano nga ba yung nagastos natin dito kay Manong Dio. So all in nga palang nagastos natin dito, gumastos tayo ng nasa forty-five thousand pesos. And ayun nga pala mga sir ha, bukas ipapakita ko na sa inyo yung bagong project bike na bubuin natin. Unlimited issue rin yun, kaya sigurado medyo matagal din yung paggagawa natin sa kanya. Kaya kita-kits sa susunod na pagbubuo natin ng mga motor, yun lang, ride safe. Alright.